Hello, mayong buntag sa tanan, mga kawis. Nadiri ta sa Jamiya. Magpalit na tay paliton. Toyo. Ah, sobrang wala yatang toyo dito ah. Yan. Inlupod. Tuyo, hanapin natin. Ano toyo na dito? Vinegar naman yan. Hanap tayo ng toyo. Walang toyo nila. May mantika, jet zaitun. Ayan. Wala tayo makitang mantika dito. May tuna naman. Ayan, tuna. May sa corned beef. Ayan sila. Special offer, nine hundred ninety lang. Ayan. Wala silang toyo. May harina dito. Ito yung harina. Ayan. Ito yung tahi nila, tahi. Flour. Patay isa. Ayan. May miswa pala sila dito. Parang hindi pala miswa, udong. Ayan. Ayan, may udong sila. Ayan, udong. Ayan. Spaghetti sila. Ayan. Ayan, may maliit. Wow, ano lang to, one sixty. Ito naman, ruba. two fifty pills. Ito, one sixty pills. Ayan. Ayan, ganun sila. Ayan, kasi klaseng macaroni. Ito pa. Ayan. Ayan sila. Ito din. Ayan, klase-klase. Ayan. Ito yung tomato paste nila dito. Kumbaga, pang pasta. Ayan. Ito yung gagamitin. Yung pang pasta ng mga Arabic. Ito yung magagamit. Kailangan. So, kuha tayo ng isa lang. Hindi ko alam kung magkano ang isa nito. Pero mahal to siya. Pag umabot ng seven K D, eight hundred yata ang buo niyan. Buo nito. Itong ganito, isang ganito. Ayan. Wala tayo isa. May pang soap sila dito, pang handwash. Ayan, Palmolive. Ayan.
nine hundred, nine hundred. Kano ba ito? Yan. Mga piso. Kano ba ito? Yan. Mga piso na din. Ayan. Naka-promo-promo din sila. Ayan, oh. Ayan. May cream, cream twenty-one sila. May Palmolive. Ang presyo. Ayan. May shampoo. Laki. Ayan, ito. Ayan. one K D. seven hundred. Ayan. Mga sabon. Ayan. two K D. May dam. Ayan siya. Tayo. May pabango. Ayan, pabango. Ayan, ayan siya. Ayan, tag three K D. Ang mahal naman. Ayan, oh, three K D. Ito, two K D something. Try natin. Mas mabango pa yung blue. Guys, ang ganda ng mga supply. Tingnan nyo. Ayan. Diba? Reveal natin, oh. one K D, one hundred fifteen piece. Pills, ha. Tapos ito pa, ang ganda ng kulay. Ayan. Ito, gusto ko to. Lambot siya. one K D, eighty, eight, three K D, eighty. Eight, one K D, three hundred eighty. Pills na yan. Tsaka ito naman, ang ganda din to. Supply na to, two eighty, two K D, eight hundred twenty. Ayan. Ayan. May pangbata din. Ayan, oh. Ito, seven hundred seventy lang pills yan. Meron din silang oral. Isang piraso, one K D, six hundred ninety. Ito naman, dalawahan. eight one K D, eight hundred eighty-five, I think. sixty-five pala. one K D, eight hundred sixty-five, dalawa. Ayan. May mousse, pang mousse din sila sa paa. Ayan, oh. Yung kalyos, bitaw, ang dami-dami. Ito yung gamit nila. Dapat. one K D, three hundred fifty-five pills. Marami guys, tingnan mo. Ang dami-dami. Ayan. May downy din silang nakasil. Ayan. May downy sila na one K D. one K D, one hundred thirty pills. one K D. one K D, one hundred thirty pills. Ayan. Yung downy naman is one K D, seven hundred nine. Ayan, may kulay sila. Ayun. Garnier, ay Koleston, Koleston. Ayan. May Garnier din sila. Ayan, ang ganda ng mga kulay. Ayan. Ito gusto ko parang brown, parang G T siya. Ito naman blondie. Ayan. Reveal natin yung price is one K D four hundred twenty bawat isa. Kasya na yan sa buhok mo pag mas mga, ayun, buhok mo manipis. Kasya na isa nito. Pag makapal, kailangan dalawa ilalagay mo yan. Ito, maganda din to, oh. Gusto ko to. Yan.
Magkano pala to siya? Walang price ang Koleston ba, guys? May palette din sila. Ayan o, oh, parang blondie. Ganda-ganda ng mga kulay. Ayan. Ito, like brown. Mm, parang siyang dark brown. Yan, maganda siya. Kita ko na lang to. Yan, parang siyang black. Ayan na. So, dito na lang ang ating Ito na lang ang ating vlog. Thank you for watching. Bye-bye. See you again.